Magaganda kong teacher noon, oh. Ang aking auntie, <laughs> si Ma'am Myra Bernabe. At saka si Ma'am, oh.
Tawagan ko.
Naka-live ka pala, buang.
<laughs> Hindi po. Sa
Nag-live ka pala, oh.
Ay.
ano yan? Sa... <laughs> Good morning mga kaprobinsya! Welcome back to my channel, Probinsyana po at your service. And puntahan po natin si nanay kasi namimitas po siya ng lettuce. May mga nag-order po kasi. Tapos i-deliver namin mamaya. Maaga pa po si nanay dito eh. Yan aming mga sibuyas. Sibuyas pa.
Mas masustansya daw ito kaysa dun sa parang repolyo.
May konting kalamansi, mother.
Oo, kasi nakita ko dun sa YouTube. Yung pagluluto nila, iba-iba. Di ba nakita mo yun? Yung lutuin mo nga yun. Eh, yung tatlo klaseng salad ng lettuce.
Yung. <laughs> Sa sunod, ibang salad naman yung ating gagawin.
Pwede pala iba-ibang klaseng ano to.
Ito po ay curly green. Curly green lettuce.
Ayun yung mataas na green.
Yung isang klase na punla ni nanay doon ay iba yung pagka-green niya.
Maghanap ako ng bilog na lettuce kung pwede dito sa lupa na to.
Try daw ni nanay magtanim nung ice birch. <laughs> Kung mabubuhay.
Sila po yung mga umorder ng lettuce. Hi naman kayo dyan! <laughs> Mga taga Mapaya, Mapaya ba? Tama, ayan. Ayan yung lettuce nila, oh. <laughs> Tatlong kilo. Thank you! Sa ulitin. <laughs>
Salamat!
Salamat! <laughs> Magdi-deliver na po. <laughs> Magdi-deliver na po kami ng aming lettuce. Kasama ko ang aking partner. Deliver na tayo.
Cellphone ko, hindi ko dinala.
Wala. Andyan daw si Missus Harabas sa kanyang food house. Diyan natin deliver. Seryoso? Ayan na po ang food house. Andito siguro sila halos sa sasakyan.
Ha?
Baka andito sila sa sasakyan. Tcharan! Ay, andoon. <laughs> Yan. Dito na po tayo sa kanilang food house. You know. Ito na si Missus Harabas. Punta naman po tayo ng school ng agri sa S J Nais. May di-deliver po kami doon na lettuce. Ang aming monkey, takot ma-COVID. <laughs>
Yan? Mataas?
Pasok na lang tayo eh.
Ha?
Pasok. Dito lang oh. Hindi, dito lang. Iba na yun doon sa kabila.
Ha?
Iba na yun doon sa kabila. Yay! Dito na po tayo sa S J Nais.
Inumin?
Hey, andito na po tayo sa school ko nung high school. Ngayon lang ako ulit nakabalik din eh. Tinagal-tagal ng panahon. Ay, hirap umakyat. Yan, yan ang aming classroom dati, oh. Hello. Katuwa.
Namiss ko tong hagdan na to ah. Grabe. Ngayon lang ulit nakapanhik. Ang aming Boag building dati. Ay, si Ma'am Sally. <laughs> Ay, si Madam. Morning po. Ay, ma'am. <laughs> Kay Ma'am Sally Joy po.
Ay, dito.
Hindi ko siya na-chat. Ay.
Ayan.
Lettuce. Ang aking teacher noon. Oh. <laughs> Hi, ma'am. <laughs>
Ay, ma'am. Ay, naka-ano. Ito, ma'am.
Ayan, ma'am, yung bibigay ko sa'yo.
Ay!
Negosyante ka na, ha?
<laughs> Hindi naman, ma'am.
Dito.
Kunti lang. <laughs>
Ito yung isang kilo. Ano yung isang kilo, ma'am?
Ah, wait lang, ma'am. Ayan, ma'am. Tag isang kilo. Ito yung kalahati.
Lahat.
Hi! Tuwan-tuwa eh. <laughs> Kala po namin yan, si Ma'am Bernabe.
Ma'am.
Hi, Ma'am Abby! <laughs>
Huwag mo nga ako ganyan-ganyan. Nagdala ka kayo ng salad. Sarap-sarap naman ng salad mo.
Ara, si Ma'am. Opo.
Gagayahin niya.
Opo, nagdala po ako. Deliver ko lang doon.
Sarap. Ay, nag-order siya. Gawa siya ng salad.
Opo, isang kilo.
Sarap na sarap siya dito.
Ay, <laughs> thank you, ma'am.
Masarap nga. Ano ba ang nilagay mo doon?
<laughs> Ano lang yun, ma'am? Mansanas, ubas, may cheese, tsaka ano.
Oh, meron siya lahat doon. Binili niya. Sabi ko, lagyan niyang patatas eh.
Hiningi niya na daw kay, Ni kay Nini yung recipe. <laughs> Thank you, ma'am.
Sarap na sarap. May uwi siya eh. Isang
Opo, thank you, ma'am. Hindi ko ng high school, nakita ko sila. Saya-saya. Cute. Doon po sa dulo yung aming classroom dati. Doon. Sa dulo na yon. Nung fourth year high school. Tapos doon pa sa kabila yung aming ano. Doon marami pang classroom doon sa kabila doon. Yan, nakakamiss. Nakakamiss balikan ng high school life.
Ma'am, hindi pa ba sa one fourth?
Adi, putol-putulin natin ang ganyan.
Ang magaganda kong teacher noon, oh, ang aking auntie, <laughs> si Ma'am Myra Bernabe, at saka si Ma'am O.
Tawagan mo. Naka-live ka pala, buang.
<laughs> Hindi po, sa ano yan, sa aking channel.
Nag-live ka pala. May
Oo nga.
Wow, naman!
channel ka? May mga channel
Opo.
Oo, channel
ka?
Napanood ko yun.
na rin pala ito.
Ay, napanood na ni auntie. Ay, thank you po.
Nag-subscribe na ako doon.
Ano yung inano mo, pinalabas mo?
Hindi ko pa nanood.
Anong pangalan?
Sa bukid po, ah, Probinsyana.
Ano nga, ano nga, ano nga, ano?
Pro Opo.
Ah, ikaw pala Probinsyana.
Ano nga ang pangalan mo doon?
Ay, i-search ko nga. Sabi ko nga, Toy.
Hanapin ko.
Probinsyana po.
Oo, napanood ko na yung subscribe na nga ako.
Abi, thank you naman, auntie.
Sabihin mo kay Toy.
Apo.
Hindi ko pa nakita eh.
Sige, na, marami.
Gipanood ko yung palaka na nag-ano ka ng palaka.
Lettuce naman tanim mo.
Doon ako nag-subscribe eh, doon sa
Umalis ka muna.
Yes, thank you
Umalis ka na sa Abseng?
palaka na yun.
po. Opo, matagal na po. Nag-endo na po kami.
Ilan na subscriber mo?
Ano?
Kunti pa lang, auntie, one hundred plus pala. <laughs>
Palagi mo papanoorin.
Opo. Yan. Happy-happy, na-meet ko yung aking mga teacher nung high school. Yan, pababa na tayo ulit. Kapoy, gid. Ngayon lang ulit nakaakyat dito. Dun. Eh, yung tambay, tambayan namin yan dati. O, yung mangga na yan. Ayan. Baba na tayo.
May order pa daw ulit mamaya.
Few moments later.
Magsha-shoutout po muna tayo mga kaprobinsya kasi medyo marami-rami na rin po yung nagre-request ng shoutout. So ito po, kay Ate Marisa Gabriel. Hello ate, salamat po. Kay Kuya Raymond David ng Monstick Ideas and Creation. Yan, uh, meron din po siyang YouTube channel. And kay Miss Joanna Marie Apolinario, kay Miss Liza Espirito, hello be, salamat. Sa aking mga hipag, kay Raylene Villarreal at kay Rowena Villarreal, hello, salamat din. Kay Kim Casper Benoya, salamat. At kay Miss Joyce Ann Miranda, yan, always siya nag-share ng ating mga video, salamat. Sa aking pamangkin, kay Ian Paraiso, salamat din. Sa aking mga pinsan, kay Rochelle Binoya at kay Borge Nini, ang aking yellow girl. <laughs> At sa aking pamangkin, kay Lexus Paraiso, hello, salamat din be. At sa kay Shane uh, Daduros na aking pamangkin din, hello. Sa mga pamangkin ko, kay C J at kay uh, Joy, hello. At saka sa aking uniko iho na makulit, Kentoy, ayan. At saka kay Miss Natasha Muniksi. Ayan, napunta na po kayo sa kanilang milk tea shop sa Cha Alicious. Hanapin nyo lang po siya, si Miss Natasha Muniksi sa Sikatuna Extension po yan sa Barangay five. Open na po sila. Tikman nyo po ang kanilang masarap na milk tea. Panalo po yung kanilang milk tea. So, yun lang po ang ating shout out. Uh, salamat po sa inyong mga suporta. Ayan, sa mga sumusuport po sa Probinsyana, maraming maraming thank you po sa inyong lahat. At especially nga pala kay Mister and Missus Harabas. Yan, thank you so much. Sana marami pang blessings yung dumating sa inyo para marami pa rin kayong blessings na mai-share. Yan, so thank you, thank you sa inyong lahat. Yun lang po. And so that's all for today's video po. Thank you and God bless. Bye!